Hello, magandang hapon mga kaibigan at uh, mayroon akong isi-share sa inyo na uh, pwede nating uh, pag-isipan at pwede nating pakinabangan, no? Ito ay uh, tungkol o para sa mga lahat ng nagmamaneho sa kalsada, no? Lahat tayo. So, so may kinalaman pa rin sa mga road, um, road rage to, no? Na nangyayaring uh, uh, away dyan sa kalsada. So, ang unang-una nating gagawin para maiwasan natin yung road rage is o yung alitan sa kalsada. Ganito kasi ang ginagawa ko eh. Mula nung nagmotor ako, lahat ng nakakasabay ko sa traffic na motor, sasakyan, kahit ano pa man yan, lagi kong ina-assume na mayroon silang baril na dala. In a way, in that way, ma, ma medyo maiilang ka o matatakot ka makipag-argue eh. Hindi matatakot in yung parang iiwas ka makipag-argue eh, kung gano'n ang iisipin mo eh. Assume mo na lahat na nakakatabi mong mga motor o mga nakakagitgitan mo is may baril. Kaya tingnan mo, kapag ganyan ang ginawa mo, magagawa mong diplomasya yung pakikipag-usap mo. Unless na lang kung may baril ka rin. Siyempre, uh, nadadagdagan yung ano mo dyan eh, yung tapang, yung uh, init ng ulo, tsaka yung ego, no? Nadadagdagan pag may baril tayo. So, pero ha, ninety-nine percent naman siguro wala kang wala kang baril, no? Na ano. So, ganun lagi ang i-assume natin, yung may baril yung mga katabi natin. Para pwede natin silang uh, i-address, no, kung nasagi tayo o may nangyaring ano, pero diplomasya. Kasi ina-assume mo nga na may baril siya eh. Di ba? So, kapag ganun nga ang ginawa mo is makakaiwas ka o uh, lalamig ang ulo mo. Hindi ba? Depende na lang talaga kung, sabi ko, kung may baril ka o depende na lang talaga kung nagsas, naghahanap ka ng sakit ng ulo o away o kamatayan. Di ba? Talagang mainit pa rin ang ulo mo kahit inassume mo na na may baril siya. So, yun yung ano. Tapos, kapag kayo ay nakikipag-usap uh, o nakikipag-ayos at ayaw nyo magpatalo sa inyo, ayaw nyo magpatalo, ibigay mo sa kanila yung ilusyon na panalo sila. Sabihin mo lang lagi, "Sir, mali ako, tama ka." Mahirap gawin yun dahil sisigaw yung ego mo eh. Dahil ego natin yan eh. Pero ang tunay na panalo doon, ikaw, hindi yung taong yon. Dahil nasupil mo yung init ng ulo mo na dulot ng ego natin. Di ba? Yung feeling na gusto natin tayo ang panalo, tayo ang tama.
Tayo ang dapat masunod. Ibigay mo sa kanya yung ilusyon na panalo siya dahil ego rin kasi yun, eh. Ego niya yun eh. Binigay mo sa kanya yung uh, ilusyon na panalo siya eh. Oy, panalo ako, talo siya. Uh, yumuko siya. So yun yung gustong-gusto natin, ego kasi yun eh. Kapag uh, nagpat, na, napansin natin na nagpatalo, nagpakumbaba yung uh, kalaban natin, feeling natin panalo tayo. Kaya ganun yun, bigay mo yung ilusyon na panalo, panalo sila. 'Di ba? Panalo yung kaargumento. Ilang beses ko na nagawa yan sa kalsada, hindi yan sa pagmamayabang. Unang example na lang, naipost ko na yung ano eh, yung uh, isang uh, nakuha na ko ng video sa sa Maharlikan page ko, no? Na nabangga niya ako, lumiko siyang bigla sa line ko, sa lane ko, nabangga niya ako. Medyo nagasgasan yung motor ko, pero anong sabi ko sa video na yon? Ingat ka na lang sa susunod. Sabi ko sa kanya. Kasi nakita ko na na naantok na yung driver, ingat ka na lang sa susunod. Uh, mapapanood niyo yung video na yan dyan sa may Maharlikan na rider page ko. So, ganun yung ginawa ko. Ka- kahit na ano, hindi pa ako nakipagtalo dyan sa kalsada mula nung nagmotor ako. Yung pangalawang insidente, nag-signal light ako sa kaliwa, tapos lumipat ako ng lane, biglang may biglang may dumaan. Medyo nasagi ko yung box niya sa likod. Wala namang gasgas. Kaya lang nagalit siya. So nakita ko may baril siya nakasukbit, no? Talagang pulis siguro yon, o pulis. At uh, sabi, sabi niya, dinagalit siya. Sabi niya, tumitingin ka ba? Sabi sa akin. Sa, medyo nangatwiran din ako na, sir, naka-signal light ako kako. So, ganun pa rin yung sabi niya. Tumingin ka pa rin, sabi niya sa akin. So ang ginawa ko na, hinawakan ko yung braso niya. Sir, pasensya na, mali ako doon. So yun palang humupa siya. Kasi binigay ko sa kanya yung ilusyon na panalo siya. Yung pagkakasabi ko na pagkakawak ko sa braso niya, sir, malaking bagay din kasi hawakan mo yung braso sa balikat, sir. Pasensya na, mali ako. Uh, hindi na mauulit. Ganon yung pinaka-the best na gagawin nyo dyan. Papraktisin nyo yan. Okay, mahirap gawin yun dahil uh, sisigaw yung ego nyo eh. Di ba? Yung sarili nyo eh. Pero nagagawa ko lagi yan sa kalsada. Ibigay nyo yung ilusyon na panalo sila. Dahil ikaw ang tunay na panalo doon dahil nasupil mo yung pinakamahirap masupil sa isang tao, yung ego, yung sarili natin. Kaya nga lagi kong sinasabi, hindi yung ibang tao ang kaaway natin, yung sarili natin. Kasi pag nagagalit na tayo, hindi na tayo yun eh. Hindi na tayo yung nasa command, kundi yung ego natin na uh, nagre-resulta sa galit natin. So sana maintindihan nyo yung sinasabi ko, no? Na hindi katapangan ang galit, no? Hindi yun katapangan, hindi na ikaw yun. Yun yun na yung galit ang kumukontrol sa'yo sa Pakikipagsuntukan mo dyan sa kalsada. Hindi na ikaw yun. Kapag naintindihan mo yan, the moment na naintindihan mo yan, hindi ka na makikipag-away dyan sa kalsada eh. Dahil sabi ko nga, lagi ko rin sinasabi, sabi ko, lagi ko rin sinasabi, ego is the enemy. Yung galit mo, yung init ng ulo mo, yung yabang mo dyan sa kalsada, ang papatay sa'yo. Di ba? Kasi hindi, hindi mo na mapigilan eh. Ginagamit ka na ng galit mo. Kasi may feeling kasi tayo na gusto natin lagi tayong tama, tayong tama, tayo yung masusunod. Yun yung ego. Dapat yun ang sinusupil natin dyan sa kalsada. So, yun po yung topic natin, no? Assume natin na yung mga nakakasabay natin dyan sa kalsada, nakamotor man yan, nakagrab, o ordinaryong tao, naka-Fortuner ng itim, o kung ano-anong sasakyan, assume natin na may baril sila. Para tayo maglaylo rin tayo kapag maglaylo yung init nat ng ulo natin pag nakikipag-usap tayo sa kanya, pag nakagitgitan natin. Hindi ba? Hindi ba mas maganda yon? O, di ba? Depende na lang kako nga kung naghahanap ka ng sakit ng ulo, sakit ng katawan o kamatayan. Talagang makikipagtalo ka dyan sa ano na yan. So, sana mayroon akong naliwanagan sa topic natin na to, no? At uh, sana isabuhay natin yung ganyan. At ako'y mula ako nagmotor ako, si inano ko, ina-assume ko lahat yan na may baril lahat yan. Kaya kapag uh, <laughs> nasasagi ako, diplomasya ako makipag-usap. Puro sir. Sir, pasensya na, mali ako. Kapag konti lang naman yung gasgas ng motor ko, inahayaan ko na. Sir, pasensya na, mali ako. The moment kasi na ganun is, humuhupa na yung uh, kausap mo eh. Para siyang uh, yelo na nalulusaw dahil nga binigay mo sa kanya yung ilusyon na panalo siya. Pero ikaw ang panalo doon. Dahil nga nasupil mo yung ego mo. Karamihan ng tao, ninety-nine percent ng tao, hindi kayang pigilan ang ego, hindi pa kayang pigilan ang galit. Kapag yan ang nagawa mo, kasama ka na sa one percent na kayang supilin ang ego ng tao. So, yan lamang mga kaibigan at maraming salamat.